So ito yung 四海豆漿大王. Isa siyang napaka-traditional na kainan ng Taiwan na bukas tuwing umaga hanggang gabi. Classic breakfast siya na merong mga soy milk, may 飯糰, tapos meron din siyang xiaolongbao, meron siyang youtiao, meron siyang maraming klaseng iba't ibang pagkain na pwede mong bilhin kahit umaga, hapon at gabi. Nandito siya sa malapit sa M R T station ng Zhongshan, sa ano, sa Chang'an. Nakabili ako milk tea, Pao, itong 飯糰. Isa sa pinakakilalang food sa Taiwan ay 燒餅油條. So, ito yung cai pao niya. Ang binili ko yung cabbage, pero meron silang ibang flavors. Meron din sila, meron din silang xiaolong pao. Never ko pa na-try xiaolong pao nila, pero supposedly masarap din naman daw. Mm, mm. Masarap yung cai pao, yung ano niya, cai pao, masarap. At apat na iba't iba, one hundred thirty-five N T D lang siya. So, mura talaga, di ba? Milk tea pa rin naman siya, so okay lang. Ito ang ano, 飯糰. Ang 飯糰, gawa siya ng rice sa labas at alam naman natin ang Pinoy, sobrang hilig sa rice, di ba? May mga Pinoy daw na mahilig bumili ng 飯糰 sa Taiwan. Sa loob nito ay may, usually may parang ganito rin, parang liutiao sa loob. May pork floss, kung vegetarian pinili mo, vegetarian pork floss, paminsan may itlog. 鹹菜 ay yung parang gulay na pinaalat. Meron siyang yung youtiao, veggie floss siya. Maalat na radish. Na para sa akin, halos pareho lang din. Gusto ko rin siya. Alam mo ba magkano lang to? forty N T D lang. May maulam kang pagkain, may rice ka. Sarap siya. Sulit pa. Topping youtiao. Mura rin to. fifty lang siya. five zero. Merong ibang version din na imbis na itong youtiao, pwede kang magpalagay ng scrambled eggs. Hmm. Good. Worth it. Tapos sa Zhongshan pa siya. Tuwing hindi sobrang init, pwede kayo maglakad-lakad sa area na yun. Breakfast, lunch, or kahit merienda sa gabi, pwede nga dumaan sa SiHaiDouJiang. So kung nagustuhan mo pong video na ito, pa-like and subscribe na lang at sa muli nating magkita mga kaliho.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.